Ay, mahulog ka rin sa baa.
Laki para sa parcel na yung.
Para sa parcel, bayad tayo yung joke. Love, bayad sa parcel, love.
<laughs>
100 naman daw. Kaya pala ni Jello eh. Dalawa po yan para sa kapatid ni Amanda at saka sa kanila. Ang bait talaga. Si Amanda talaga. Tingnan nyo, hindi hadlang po ang kapansanan sa pagiging breadwinner. At syempre, ala, hindi pala kaya ni Inday. Hindi pala kaya. Ano ko na?
Wala, grabe ni Oyong.
Isa yun, yun, yun.
Pagbukas sa hagdanan.
Hindi ko mura na, hindi nyo kaya. Budget. Huh? Ano? 5 kilos naman na.
Go Oyong. Wala pa. Butang, para lang. Wala pa.
Kaya mo ba?
Itong tiyan, eh.
Sasabog na po yung tiyan ni Jella.
Ang tiyan mo kung kimuraga ako kung tawag mo.
Ay, huwag niyo sabihin na susukin.
Kalo. <laughs> Gipaningot.
Asa man na yung kuan?
Nog akong tiyan.
Asa man na yung kuan?
Gipaningot ako.
Ang driver.
Ah, driver, uy, kaginoo mo dapat. Ay, dapat kay ka.
Ah, kamo na dito. Dito po tayo.
Wala pa. Kapos din kay Jella eh.
Kaya pa, day?
Oh, ayan, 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 ayan. Dito na nga tayo mga mamshi at papshi. So, pagkatapos naming magdala ng aming dalawang sakong bigas, natag-iisa kaming dalawa ni Inday Katok na bigas na sako is 25 kilos. At hiningal talaga ko ng sobra. At ngayon ay, andito na kami ngayon sa bukid. Bukid talaga tawag dito kasi nga, paakyat siya. So, ito yung papunta kina Amanda at first time kong makapunta doon sa lugar ni Amanda or sa bahay niya at ma-meet yung kanyang mama. So ayan. At ito ay binigay po ni Madam sa kanya na bigas kasi nga sabi ni Amanda uwi daw siya doon at bibigyan ni Brenda ng bigas si Amanda. So isa lang dapat sana. So sabi ni Amanda dalawa na kasi ibibigay daw niya sa kapatid niya na ang isang sakong bigas at yung isa-isa kanila. Kaya let's go! Malapit na kami guys dito sa bahay ni Amanda. Kaya let's see guys! Bye!
Hi! So, papunta kami ka doon sa ano ni Amanda. Kasi mag-ano kami, mag-deliver kami ng bigas sa kanya, dalawang.
Yeah, solar lights from Maymay Flores.
Oo. At saka mag-ano kami kay Maymay Flores, ibigay namin sa kanya yung binigay ni Maymay.
Ilok kita ng ilok.
Wala eh.
Ah, diri.
So ngayon mga mamshi, so dito na kami sa bahay ni Amanda at first time ko pong makagala dito sa kanyang bahay.
Hala, bago na nga bahay lang Amanda, may ganito na.
Ayan. At may dala kaming dalawang sakong bigas. Yan. At binigay po ni Ate Maymay na solar at mga gamit na binigay sa kanya ay dala na po niya dito sa aming ano. At papasok na rin kami. Ayan.
Ah, sila pala.
Ah, ito yung bahay ni Amanda.
Di ba dati, ano yun dito dati?
So, nagbago na pala yung bahay niya.
Parang baguhan.
So, ayan guys, ito pala yung bahay ni Amanda.
Hala, ilang manok oh.
At ayan pa si Kuya pa talaga nagbuhat ng bigas.
Ah, nanay, nagkwarto na rin kuhan, dahil ilang labuhan.
Ayan, thank you Kuya.
Ito na yung lababo, ito na yung lababo.
So, dito tayo mga mamsi.
Yo!
Ayo! Saan ang mga tao dire?
Kaya pas.
Ikaw ra isa dire, ante? Naami sa pasalubong sa imo, ante. Ayan, mama ni Amanda andito na.
Ko sa akong garden, nagtanom ko string bean.
Ay, nagtanong ka og string beans. Ayan, nagtanong pala siya string beans. Ayan na po si Amanda. So pasok tayo. At ang ganda ng manok nila, oh. Ang lalaki ng mga manok.
Pak, oh, meron na silang sala.
Madam, ano ni sala?
So, mag-house tour tayo sa bahay ni Amanda. Kahit hindi ako nakapunta noon. Ngayon pa lang ako nakapunta.
Uy, paikot eh. Ang ganda ng bahay nila kasi ito yung kwarto nila, to paikot-ikot ka lang. <laughs> Ay, mura ni gwak-gwak, uy.
Yung mama, oh.
Ginoo ko. Pag gwapa ka, oh, di ba? Oh, Bernandita.
Ayan si Mother.
Sa una pa na nga panahon, kagwapo gusto ko.
Hindi ka gwapa tinuod. Pak, na ilang abuhan sa sila.
Amin
Murag artista ah.
Ang tagal namin din nakapasok dito, guys. Ay, nakabinil na sila. May dala si Amanda na
Amin po, Mother.
Thank you.
bugas.
Salamat mga bata.
Ayan. Ah, ito yung ano, bahay.
Gamay.
Ay, paikot lang siya. Di ba? Ito pala yung bahay ni Amanda. Ay, ang lamig, ang malamig dito sa bahay nila. Ayan guys, dito sila naghuhugas. Ayan, dito sila naghuhugas guys. Ayan yung tubig. At yan po ay CR po nila ni Amanda guys. At dito po yung labas nila ng bahay. At dito po sila nagtatanim ng mga pananim. Diyan po sila nagtatanim guys. So may mga tanim silang bingala or kamuting kahoy. At may baboy po sila dito mga ma'am. Ayan po yung baboy nila dyan. Oh, sa gilid baka may aso. At may mais sila guys. Oh. Yan po yung mais nila na na-harvest. Oo, dito po nila muna nilagay kasi ibebenta din nila yan at papagaling nila yan. Dito pala guys, so maganda pala dito sa area guys kasi maano pala, ay may mga itik pala. Ayan, mga out! Mga itik, mga mamsi. Ayan, may mga itik pala sila dito. Oo, di ba? Ang ganda ng mga itik.
Ayan, ang ganda ng forest view niya dito guys. Oh, sobrang ganda. Dito pala nagtatanim si mother ng mga gulay like alugbate, string beans, kamuting kahoy, at iba pa. Ayan. Solar ni Amanda guys.
Oh, kana utang na namo ning solar pero daot na oh.
Nadala.
Ano man?
Di kuan siya duha ra ka pila ra ka oras. Pila ka oras.
Basta, basig landong.
Ayan.
Oo.
Naku, may kurente.
Ug wala ko sa
Ay, mga
Sino dyan mangumot?
sakit.
bedsheet, mga bedsheet.
Nalagi iya.
Mga bedsheet gali.
Habol?
Salamat.
Budget habol.
Hindi ko alam.
Mga bedsheet.
Murag habol man.
Ano ba?
Ay, pong kaguntundang.
Diyan na.
Ano na?
Kasi ito bigas yung, kasi ito bugas yung. Teka, picture ni Dani, pas.
Uy, salamat kayo.
Ayan yung bigas guys.
Ayun, ibutang.
Eh, churing, churing.
May.
Ayan yung bigas oh.
Thank you, thank you so much, Ma'am Maymay Flores.
May May.
Thank you so much sa mga binigay mo
At yung follower sa England, dahil sa ano, nakabili si Amanda ng bigas para doon sa inyo yan. Ano, sa kanya yung pera na yan, ibigay sa kanya. From England.
from England.
From England.
Thank you so much.
Yeah.
At sa inyong lahat na nandito no, sa bahay.
Ta, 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 picture. Ah! Ito to. Oh.
<laughs>
Eh, churing, churing.
Kay Brenda.
Bye, ante.
Salamat kaayo ha, amping mo.
Thank you so much. Say thank you kay from England.
From England.
Thank you po sa from England.
England.
Ah!
Hindi ko pagalito.
So nagbigay ng bigas at Ate Maymay.
Ay! Pustiso daw. Sa daw, magpaiwa pustiso?
Unto, kay lisod akong pagkaon.
Nadali ang kwarta gali. Yata sa 2,000.
Naka yung kwarta.
Kay
Yata sa dos.
Ano to?
gipaibot ra dito sa saan ba kay may
Nara.
Oh, na
dito dili sakit.
Kung magpagkwarta nagngipon daw, mato na ka dito sa pagpapustiso, asa dapit kay ano, pustiso pa lugar na.
kwarta oh.
Oo, mukaon ko gusto ko mukaon nga maayo akong pagkaon.
Na.
Sakit akong ulo.
Kaya nga kung magpapustiso ka na may gihatag nga kwarta, pila pa sa kang abton, kaya gihatag sa iya 20 mil.
Ha?
Barato ra man siguro di sa saan.
Ayan.
Ikaw sa kuan.
Barato sa saan te? Ay, saan mo tayo?
Ma, ato ila ni kwan ba?
Yata nila?
Para ni sa ngipon?
Ayan, sabi naman sa kanya yan.
Doon ka muna, Amanda.
Dito daw yan, pabili ng mga pagkain, di ba? Pabili pagkain.
Pambili ng
Ulam.
Tapos, ma'am.
pagkain.
Thank you. Oh, di naman ako nausikan, but dito na ako na.
Oh.
Salamat daw sa kwarta na binigay at saka
Oh. Ah, yun ba talaga sabi?
Ah, yun talaga.
Wow, yun talaga, naintindihan mo talaga.
sa ano, oh, sa bugas na gihatag sa
<laughs>
Nagpadala ng pera si ma'am from England, yata kay RJ, ibili daw ni Amanda ng ano, plywood ba yun?
England, from England.
O kung ano babagaw mo.
Okay,
Tapos, para daw sa imong ngipon daw.
Para sa iyong Uy, salamat!
Nagdagdag siya ng 5,000.
Makangipon na gyud ko.
Hindi, nagdagdag na siya para tanggalin lahat.
<laughs>
Nagilak si mother. Na
Wala, wala, gilak, sige, gilak.
Dili ka kuan gani ako matagaluha tungod sa kahanap.
Para daw yan sa imong ay ng ngipon. Ipa-check atin imong ngipon kay pagsaba kay nasa among kwarta. Wala na mo gisulod sa bangko, nasa among kwarta.
Nasa mo ah.
Yay, salamat.
Kana
mag
Paibot ko.
Ang kayang kwarta tanan 26,000. Tapos sabi niya, nasa akin lang yan, sabi niya, uwi na siya ngayon kasi ng solar. Sabi niya, yung pera daw, ibili daw ng bigas. Sabi niya, bili daw ng bigas, ibawas na lang daw. So, kung nagdalaw isa ka bugas, sabi niya, dalawain daw, kay para daw sa baby. Ano ba yun? Sa may anak, yung kapatid niya.
Oo.
Kaya, Oh.
Hala!
Oh, kasali siya sa Miss Gay.
Oh, ala!
Miss Gay, Miss Gay.
Kasali siya ng Miss Gay.
Saan siya ng Miss Gay?
Oo.
What?
Kasali sa Miss Gay.
Ako'y pangarap niya mag-Miss Gay.
Sali siya sa Miss Gay. Ano, binili ko na yung corona, binayaran ko ng 50,000 para siya manalo.
Agoy.
Oh no!
<laughs>
Apil siya, te.
Grabe.
Sali siya sa Miss Gay, pero
Dili lang kay ko makatanaw kay daot man ako cellphone.
Ayan na pagtanaw.
kaya ipa-wheelchair ka na mo.
Ayaw.
Ano pa, chinilas?
Hala, si ala, si Nila.
Kay gini, kay para ni magpabunyag sa bata.
Ah.
Tapos ang bunyag, Amanda.
Duwa pa, wala pa naka.
Tama mo, thank you, si Maymay Flores. Ma'am Maymay Flores, thank you.
Wala.
Maymay Flores, thank you sa solar.
Thank you sa kaniyang solar nga binigay mo, Mama.
May may.
Maymay Flores.
Oh.
Salamat po sa inyong kabutihan sa lahat.
Yeah, disco daw, disco daw mo, disco. Ah, ah, ah. Ah, di ba? Tapos sa bigas, Amanda yan, saka from England. Hindi sa amin galing yan, kay Amanda yan galing.
Salamat. Salamat na sa
Oh. Pangipon ng ipon.
Hala, excited na si Mother sa ngipon.
Lagi.
Salamat daw sa tanan nga gihatag. Thank you so much daw.
Oh.
Thank you so much.
Dapat daw lima kabugas yun, bakit dalawa lang daw?
Tama naman yun.
Okay. Sige na, babay na, maglakaw namin kanami.
Okay, salamat kayo.
Oh, basta ante, magpa-check up na lang ante, magpa-check up na sa imong ngipon.
Pero nasunod si Mana.
So, si Mana na ay.
Oh, ay! <laughs> Sunod si Mana na ako magpaibot sa ngipon kay talawan man ko gud.
<laughs> Oo. Oo, sige.
Para maka
Mga prepare pod ka.
pagka makaumong kagutin nagsakto. Ano na?
Dili man ko ana.
Ah, sige na, sige na, babay na.
Wala na, masakit na kay ko.
Ano daw, para daw, ano?
Thank you, ante. Bye-bye. Alis na mi. Bye-bye.
Tunga daw na sa ila. Ang bugas ba?
Tunga daw ng isa, ang isa sa inyo.
Dito di ba sa baby? Oo.
Dili, kuano ni, tungaon ako ni kay duha man sila kaangkan.
Ayan. Lalapli.
Oo.
Wala ple, na may bata gamay.
Oo. O, sige na, babay na.
Tungaon ako sa ila kani ako.
Bye-bye, te.
Bye.
Salamat.
Bye-bye.
Salamat. Bye-bye sa inyo.
Basta yung ipon na, papacheck up na.
Amping. Oh.
Ah, bye-bye.
So karon
Eh, na, ipakita.
Ano kaila ka, ante?
kalipay.
Kay mangipon na ka.
Emotional mga siya.
Sakit man gud ako. Ay na ako sakit kasing-kasing.
Oo.
Guba daw na ang kuan pero ako ra may mag-adjust.
Pero kung injikan ka, kaya nimo.
Ayoko.
Imong ipon magud injikan ba magud imong ipon putlo.
Oh, ngipon okay. Okay ra kay makakuan man ko sa survivor man ko sa ngipon. Kani pod akong heart, ako ra pod makaayo.
Wow, congratulations.
Salamat.
Sana malipay ka sa imong ngipon nga darati, pa dapat na ang kwarta.
Malipay ko. Oh, malipay ko ano, makakaon na gyud kog tarong. Salamat.
Ngano gilak ka?
Nalipay gyud ko, ako magdaom moabot.
Ka nagdahom? Nga. Ngano wala ka nagdahom? Sa ka wala nagdahom?
So ako magdaom moabot karon nga panahon na sa una nag-antos ko. Nakabalo gyud na si brain damage sa akong pag-umangkon.
Oo.
Manlabada ko, mamog ko sa kahoy.
Usay man labada ko, magabinan ko, walay kaon. Ano ko?
So karon,
Karon nalipay ko nga tiguang na ko nakaangkon ko og ni ang kalipay sa tiguang na ko. Ana.
At finally na nakingipon.
Then akong anak nasa tabangan, di na ko makuan sa iya kay ug matiguang na ko.
Oo.
Kinsa may moatiman sa iya nga naa say kapansanan.
Pero at least si Amanda, bless si Amanda.
Salamat gyud kaayo nga na akong anak nakakuan gihapon. Nakatabang gyud ako og dako kay kung magsakit ko sa una mamasura man gud na siya. Kuan pa 8 anyos. Ila ni tatay nga dail. Tagaan na siya mga basura, tagaan og espesyal kwarta para ipalit sa ako ang bugas.
Thank you, Mother. Ayan.
Salamat.
Thank you. Bye-bye. Tara na.
Salamat.